Kris Aquino, atras muna sa pagbabalik trabaho.
Para sa aking balitang showbiz, hold muna ang pagbabalik trabaho ni Kris Aquino. Ito ang kinumpirma mismo ng actress TV host sa pamamagitan ng kanyang Instagram account. Ayon kay Kris, hindi pa siya maaaring magtrabaho taliwas sa mga naglalabasang balita na balik trabaho na siya. 7 autoimmune diseases na raw kasi ang nasa kanyang katawan ngayon at kailangan niya magpahinga, magpalakas at magpagaling bago sumabak sa anumang trabaho. Iko-kondisyon daw muna niya ang kanyang katawan bago makabalik ng telebisyon. Kinumpirma din ito na hindi maganda ang latest na resulta ng ilang medical test na ginawa sa kanya. Kung matatandaan, kinumpirma ng malapit na kaibigan ni Kris na si Dindo Balares na nakapag-taping na si Kris sa isang episode, pero na-realize nila na sa isang taping day ay 3 araw ang katumbas na pahinga nito. Sinigundahan din ito ng Girl Friday ni Kris na si Darla Sauler nang sabihin nito na babalik na si Kris sa pagtatrabaho.